Umarangkada na ang 2-Day Campus Caravan sa Tacloban City sa Leyte. Tampok dyan ang iba't ibang booths mula sa communication agencies ng pamahalaan, kabilang na ang Presidential Communications Office at ang pambansang TV sa Bagong Pilipinas, PTV4. Ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Effortless ang pagbirit habang ipinamamalas ng estudyanteng ito ang kanyang singing prowess sa audition para sa konsyerto sa palasyo.
Gusto ko mag-audition kasi gusto ko ipakita sa buong mundo or dito sa aming lugar na may talent po ako.
Ikaw may gusto ko.
Kinarir naman ang isang ito ang doble kara sa magkabilang pihit, boses lalaki at babae ang kaya ng estudyanteng ito.
Akala ko kumakanta lang ako sa CR namin. I'm starting to go for that talent na doble kara po.
Tila nag-on-the-job training naman ang batang ito na toka siyang maging technical crew sa simulation speech ng isang pangulo na hatid ng Radio Television Malacañang o RTVM.
It was a thrilling experience for me. Kay I see kung ano mga processes behind the interview, every interview.
Pinilahan din ang booth ng pambansang TV sa Bagong Pilipinas ang PTV4.
Ako si Jocelyn L. Escobar para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Ako si Kathleen F. Kabigayan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Para kay John Ricardo, kahit engineering ang kinuha niyang kurso sa EVSU, muling nanumbalik ang isa sa kanyang childhood dream na maging isang TV reporter.
Before, gusto ko maging artista. Sabi ko, gusto ko maging artista, eh bawal, wala akong itsura. Eh di gagamitin ko na lang yung skills ko. Kaya gusto ko maging reporter.
Ilan lang yan sa mga aktibidad sa bawat booth ng communication agencies ng Presidential Communication Office o PCO, kasama ang Philippine Information Agency, Philippine News Agency, Radyo Pilipinas at Bureau of Communication Service na nakiisa sa 2 araw na campus caravan nito sa Eastern Visayas State University, isa sa mga universidad ng Tacloban City, Leyte. Ito ay bahagi ng media at information literacy campaign ng PCO na layong maturuan ang mga estudyante kung paano i-verify ang mga balita na nakukuha sa social media upang maiwasan ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.